Previously on Tetan's Farm, Part 1. Welcome back to Tetan's Farm! Good day once again, mga katetans! Continuing our journey on calamansi harvesting, we'll take a closer look at how our trusty kalabaw helps in carrying the red bags filled with calamansi. Ayan mga katetans! Welcome back to Tetan's Farm! Ito po ay continuation lang ng ating calamansi harvesting as promised. As you can see mga katetans, ang ating mga farmers are continuing pa rin ang pag-harvest ng calamansi. Kung hindi mo pa napapanood ang first episode ng Calamansi Harvesting, pwede mo pa rin niya mapanood dito sa Tetan's Farm. At ito nga po ang title niya. So for today's episode mga katetans, dito nyo malalaman kung ilang red bags nga ba ang aming naani at kung paano nakakatulong ang kalabaw dito sa aming Calamansian Farm. Kaya kung ready na kayo mga katetans, hold on tight dahil ito na naman ang napaka-exciting adventure natin dito sa Tetan's Farm. Sa pagpapatuloy ng aming vlog tungkol sa pag-ani ng kalamansi, makikita natin ang masusing pagpapakita kung paano tinutulungan ng aming tapat na kaibigang kalabaw sa pagdadala ng mga red bags na punong-puno ng kalamansi. Siyempre, let's not forget Mang Manteng. Siya po ang owner ng kalabaw na yan. At alam niyo naman dito sa Tetan's Farm mga katetans, lagi tayong may pa-educational. Kaya naman meron kaming hinanda para sa inyo in English and Tagalog para lahat makakaintindi. Alam niyo ba mga katetans kung bakit napakahalagang kasama ang isang kalabaw sa farm?
Ang kalabaw ay kilalang malakas at matibay na hayop na kayang magdala ng malalaking pasanin. Dahil dito, sila ay mahusay na kasangkapan sa pag-angkat at pagtransporta ng malalaking sakong kalamansi. Sa mga masusukal na kagubatan o bundok na lugar, ang kalabaw ay mas epektibong magagamit kaysa sa makina o iba pang sasakyan. Sila ay mas makakatawid sa mga masusing kalagayan ng lupa. Hindi maingay ang kalabaw, kaya't hindi sila nakakagambala sa kalikasan. Hindi tulad ng makina, walang ingay o polusyon na ginagawa. Pagkakaroon ng kalabaw sa farm ay nagbibigay daan sa isang mas makabuluhang koneksyon sa kalikasan. Sila ay bahagi ng kalikasan at ng tradisyon sa pagsasaka. Carabaos are invaluable on a calamansi farm because of their unique abilities and the help they provide. Carabaos are known for their immense strength and durability. Capable of carrying heavy loads, this makes them excellent tools for lifting and transporting large sacks of calamansi. In rugged, forested, or hilly areas, carabaos are more effective than machinery or other vehicles. They can navigate through challenging terrain. Carabaos are not noisy, so they don't disturb the natural environment. Unlike machinery, they produce no noise or pollution. Having carabaos on the farm fosters a deeper connection to nature. They are part of the natural landscape and farming tradition. At ayun na nga mga katetans, I hope may natutunan na naman kayong araw tungkol sa ating <laughs> kalabaw at bakit sila napaka-importante sa ating farm.
Ayan mga katetas, malapit na po tayo. Makikita nyo kung paano buhatin yung mga kalamansi. At isasakay po yan sa likod ng pick-up truck. And we are here mga katetans. Ayan, nag-aantay na po yung sasakyan para isakay yung mga kalamansi natin. Ayun na nga po mga katetans, isa-isa na po nilang nilalagay yung red bag sa pick-up truck. Konting paalala lang mga katetans, syempre for safety tayo palagi. Kung sa tingin nyong masyadong mabigat ang red bag, please humingi po kayo ng tulong sa isang taong kayang buhatin ang red bag. Ayan, dahil iwas tayo sa back damage. Okay mga katetans, hindi na po nagkasya yung ibang red bag sa likod ng pick-up truck. Babalik na lang po yan at babalikan rin po namin yung ibang mga kalamansi na naiwan sa Tetan's Farm. Mga Tetans, tignan nyo naman yung mga kalamansi, di ba? Kaya po hindi natin pwede yan i-overflow dahil nga baka mabagsak at sayang naman yung mga pinaghirapan natin, di ba? Na nga po si Mang Manteng, getting ready na po siya to go back sa farm para pick upin pa yung ibang mga kalamansi. Let's go mga katetas! Let's go back sa ating farm. Ayan, kunin na natin yung iba pang red bags at syempre yung iba nating kasamahan na naiwan doon sa farm. Ayan mga katetans, let's just enjoy this beautiful nature. Kasi tingnan nyo, di ba, nakaka-relax po siya. Ito po ang kaibahan ng probinsya sa Maynila.
Mapapawaw ka na lang talaga sa ganda ng Calamansian Farm namin. Diba? Yan mga katetans, we are back. Nakikita nyo naman po yung mga ka-farmers natin. Nagpapahinga na po sila kasi tapos na po ang pagpitas at tinatapos na lang po natin yung pagbabag ng mga kalamansi. But for now mga katetans, let's just relax. Samahan natin silang magpahinga muna dahil another loading na naman po tayo mamaya. Ayan mga katetans, sasabihin ko na po sa inyo kung nakailang red bags tayo. Naka 37 red bags po tayo sa harvesting natin ngayon. Ayan mga katetans, konting-konti na lang po matatapos na po tayo for today's episode. I hope nag-enjoy po kayong lahat sa ating part 2 and I hope marami po kayong natutunan dahil alam nyo naman dito sa Tetan's Farm, lagi tayong matututo ng bago. And that's a wrap mga katetans. Nagliligpit na po kami at ready to go home na po kami sa aming mga bahay. Marami pong salamat sa pagtutok sa Tetan's Farm at nag-enjoy din po kami for today's episode. Enjoy ka for today's episode, please don't forget to like this video, subscribe to Tetan's Farm if you haven't, and click the notification bell so you're always updated dito sa Tetan's Farm. Kung ikaw ay may mga katanungan or gustong i-topic sa next episode natin, please just leave it on the comment section below. At kung gusto mo naman magpa-shout out, please leave your name or your channel down below as well. Maraming maraming salamat mga katetan sa laging pagsama ninyo dito sa amin sa Tetan's Farm at sa kung anumang adventure ang ganap namin dito. Sana wag po kayong magsasawang suportahan ng Tetan's Farm. Mag-iingat po kayong lahat sa susunod na adventure ho ulit. Bye!